Hey guys, sa mga nagpaplano palang bumili ng Infinix zero thirty dyan, I think ngayon na ang tamang panahon dahil papalabas na ang Infinix zero forty. At isa lang ang ibig sabihin niyan guys, magmamark down na itong mas lumang version. I think mas sulit na siya ngayon dahil nga napakamura na ng kanyang presyo. Dating fifteen thousand guys yung kanyang S R P na meron six point seven eight inches, AMOLED one forty-four hertz sa refresh rate, Dimensity eighty twenty guys yung kanyang processor, triple camera siya na meron one hundred eight megapixel na main camera at naka ultra wide pa, saka fifty megapixel na front selfie camera, five thousand milliamp hour battery siya with sixty-eight watts sa charger. Napakaganda pa rin guys ng ganyang klase ng specs para sa mababang presyo niya ngayon. Dahil kulang twelve thousand na lang po siya ngayon sa online. At siguradong meron pa yung ibababa guys sa mga susunod na araw. At napakasulit nga ng smartphone na yan. Maganda ang kanyang camera na merong four K sixty F P S sa video at magandang processor pa na hindi nag-overheat. Dahil yung Dimensity eighty twenty is galing nga siya sa may eleven hundred na medyo hindi siya malakas mag-init pero malakas sa games. Saka kahit luma na yan guys, still panalo pa rin naman ang smartphone na yan para sa ganyang specs. Or kahit pa lumabas ang Infinix zero fifty, still maganda pa rin ang specs ng smartphone na yan. Meron akong full review guys ng smartphone na yan, nasa comment section yung link. At kung interesado pala kayo dito sa may Infinix zero thirty ko, binebenta ko nga rin pala siya. Chat na lang kayo guys sa may Gadget Tech Tips sa Facebook page. Thanks for watching.